She was begging all of us to convince Kobe to apologize to her. They can still fix things.
Jackie Forster may mabigat na isiniwalat laban kay Kyline Alcantara. Nagbigay ng official statement ang ina ni Kobe Paras na si Jackie Forster sa kanyang Instagram account. 14 na minuto nagtagal ang kanyang statement. Ilan sa kanyang mga punto ay: Una, nakatira si Kobe sa bahay ni na Kyline Alcantara. Dahil umano naghihintay pa si Kobe na maging available ang kondo niyang lilipatan. At si Kyline ang nag-offer. Pangalawa, ay matagal nang naghiwalay sina Kyline at Kobe dahil umano sa pagiging manipulative ng aktres at mapanakit. Pangatlo ay, kinumbinse sa kampo ni Kyline ang ama ni Kobe na si Benjie Paras, na sabihin na hindi totoong naghiwalay sila. Pang-apat, hindi sila makapagsalita dahil sa mga nakapirma nilang mga kontrata, sa kanilang mga endorsements. Panglima ay humingi ng tulong si Kyline kay Jackie at sa ilan nilang kasama, na hikayatin si Kobe na bumalik sa bahay ni na Kyline, para mag-sorry umano sa kanya at para magkaayos pa sila. Pang-anim, kampo umano ni Kyline ang nagsimula ng isyo. Sila umano ang nagsimulang magpasaring, magparinig, at sinagot lang umano ni Jackie para protektahan ang anak dahil sinisiraan na nila si Kobe, at pinagbibintangan na nambababae. Pangpito, naging bayolente umano si Kyline kay Kobe, kaya umalis ito sa kanilang bahay. Mabait umano si Kobe at one-man-woman. Pati password ng cellphone nito ay alam ni Kyline. Pangwalo, masalimuot ang pamumuhay ni na Kyline. Learned behavior umano ang ugali ng aktres mula sa kanyang ama. Hindi umano maganda ang trato ng ama ng aktres sa kanyang ina. Pangsyam, July 2024 ay may nagpayo na umano sa kanya na red flag si Kyline, pero dinepensahan pa niya ang aktres, at pinagsisisihan niya ito. 10, ay kaibigan umano ni Kyline na si Hannah ang nagpakalat na may ibang babae si Kobe. Dati nang naisyo si Kyline na bayolente at manipulative, noong sila pa ni Mavy Legaspi, anak ni Carmina Villarroel. Ito na ang pangalawang beses na napagsabihan ang aktres na ganito pala ang kanyang pag-uugali. Rumesbek naman ang kaibigan ni Kyline. Dinepensahan niya ang aktres, na hindi umano totoo na mapanakit at manipulative si Kyline, dahil isa umano siyang supportive na girlfriend. Sinisiraan lang umano ni Jackie si Kyline at binabaliktad ang katotohanan. Mali rin daw na inuungkat ni Jackie ang nakaraan ng pamilya ni Kyline. Dapat ay hindi na nagsalita ang ina ni Kobe sa publiko, at nag-usap na lang sana ang dalawang kampo sa pribado. Didepensahan niya umano si Kyline dahil deserve umano ng aktres na protektahan. Ano sa tingin ninyo? Tunay ba na pakitang tao lang si Kyline? Wala nga bang third party? Anong say nyo rito? Comment down below.
She became condescending, bastos, and you physically assaulted him.